Si Mumba na Dyeno, puno ng saya, at si Niku na tuta, handang magmaniho. Sila'y naglakbay sa Kyoto, ang lungsod ng lumang panahon, kung saan ang mga templo at hardin ay may mga kwentong di malilimutan. Mula sa Kinkakuji hanggang sa Golden Pavilion, tuklasin ni Mumba at ni Niku ito ng may kahusayan. Sa pamamagitan ng kawayan ng Arashiyama, sila'y naglalaro at nagtatampisaw sa mga nayon ng samurai. Sila'y narito na para manatili. Si Mumba at Niku tumatawa habang naglalakbay sa mga templo ng Kyoto. Tuklasin nila ito araw-araw. Mula sa kastilyo ng Nijo hanggang sa grasya ng Geisha, tutuklasin nila ang Kyoto na may ngiti sa kanilang mukha. Sa mga hardin ng Zen, may mga batong masinsin. Si Mumba at Niku ay nakakahanap ng kapayapaan sa bawat upuan. Sila'y naglalakad sa tabi ng Fushimi Inari na may mga pulang pintuan na mataas. Ang kanilang mga puso ay puno habang abot langit. Sa nayon ng samurai, sila'y nagbibihis para sa kasiyahan. Si Mumba ay nasa armadura habang si Niku ay tumatakbo. Sa mga tradisyonal na tahanan ng tsaa, sila'y sumusubok ng kanilang mga paraan. Sa kultura ng Kyoto, bawat araw ay masaya. Si Mumba at Niku tumatawa habang naglalakbay sa mga templo ng Kyoto. Tuklasin nila ito araw-araw. Mula sa kastilyo ng Nijo hanggang sa grasya ng Geisha, tutuklasin nila ang Kyoto na may ngiti sa kanilang mukha. Pataas sa Kiyomizu-dera, sila'y umaakyat ng may kapaluan. Sa lungsod sa ibaba at ang templo sa loob. Si Mumba at Niku, puno ng kasiyahan. Ang karisma ng Kyoto ay malinis, kumikinang. Si Mumba at Niku, ang kanilang paglalakbay ay kumpleto. Ang kagandahan ng Kyoto Hindi matatalo. Mula sa armadura ng samurai hanggang sa kapayapaan ng hardin ng Zen, si Mumba at Niku ay nakakahanap ng kasiyahan na hindi magtatapos.
Tulad na ang i-share, mag-subscribe, sumama sa amin, Mumba at Niku, laging sa plus! Sama-sama tayong mag-explore.